Nasagip ang isang lalaki matapos ang mahigit dalawang buwan sa gitna ng laot sa Russia. Pero ang rescuers nagulantang nang madiskubre ang sitwasyon ng kanyang mga kasama. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad.
Nagsisigaw ang lalaking sakay ng rubber boat na ito nang makita niya mga rescuers sa dagat na sakop ng Russia. Agad siyang pinakalma ng mga otoridad. Nang lapitan ng lalaki, nadiskubring hindi pala siya mag-isa. Dalawang bangkay ang kasama niya sa bangka. Base sa investigasyon, animnapu't pitong araw nang nasa laot ang naturang lalaki. August nine nang maglayag siya kasama ang kanyang kapatid at kinse anyos na anak patungo sa isang isla sa Russia. Pero inanod daw sila ng malaking alon kaya hindi na nakabalik. Hindi nakayanan ng dalawa niyang kasama ang matinding lamig kaya binawian sila ng buhay habang nasa rubber boat. Dinala na rin sa ospital ang nasagip na lalaki. Sa Russia pa rin, nasilayan ng mistulang pagguhit ng langit na tinatawag na Comet of the Century. Pambihirang pagkakataon ng pagdaan ng naturang bulalakaw dahil kailan pa muling maghihintay ng eighty thousand years para pumasok ulit yan sa ating solar system. Unang nadiskubre ang nasabing comet noong twenty twenty-three sa isang observatory sa China at ng isang telescope sa South Africa. Nasapul naman sa video ang sablay na landing ng isang U S Navy parachutist sa California sa Amerika. Bumulusok siya sa mga manonood sa gitna ng isang air show sa taunang San Francisco's Fleet Week. Sugatan ng isang mag-ina matapos bagsakan ng naturang parachutist. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.